Magandang umaga ho
sa ating mga Bombo fans, sa mga viewers. Unang-una, nalaman namin dito sa mga pag-iikot namin na, alam mo, anticipated ko eh. Anticipated ko yung widespread siya. Pero yung lalim, yung magnitude, talagang nagulat kami na talagang hindi pala ito, anong tawag nito? Kakaiba. Kakaiba. Kumbaga, parang naging way of life. Parang naging livelihood program na ng ating mga tiwaling politiko at mga government officials, kasabwat na nila yung mga kontraktor. Kaya umabot sa ako, palagay ko, libo ito ng mga proyekto na talagang matindi ang katiwalian.
Sa anong paraan po siya naging, o nabanggit po ninyo na way of life, Mayor, no? Parang tanggap na lang ho ba ng public o parang normal na lamang ho ba sa government official? Ito ho ba yung ibig niyo sabihin?
Well, ano na siya eh. Puro pagkakaperahan na lang eh. Hindi naman public service na yung iniisip dito eh. Hindi na nila tiniisip yung public interest dito. O kaya yung sinasabi nila na yung every peso should be spent for the common good. Hindi na ganun eh. Ang mga proyekto, parang ang inisip na lang nila ay pagkakakitaan na lang para kumapal yung kanilang mga bulsa. Ganun na ang nangyari. Halos wala kami, sa pag-iikot namin ni Secretary Vince, wala kami nakitang maayos na mga project. Puro mga may kalokohan talaga.
And sa pag-iikot na yan, Mayor, may na-establish ho ba kayo na paraan or sistema kung paano po nangyayari yung nababanggit po ninyong kuntsabahan sa pagitan po ng government officials?
Ay, talagang conspiracy talaga. Conspiracy, complicity, tolerance, at pinabayaan na rin. For some reason, pati taong bayan, kumbaga tinanggap na rin. Kaya siguro naging ganun na, ganun sila naging so bold, so comfortable doing it. Dahil walang nagsusumbong eh. Walang lumalaban sa kanila, walang nagsasalita. Lahat tahimik. Lahat nabibili, kahit karamihan nabibili ng pera. Kaya siguro na ganun nangyari, kaya ganun nag-evolve.
Pero since nakita na ho ninyo na may kakuntsabahan, hindi ho ba mas marami ho sana kayong nagawa kung nag-stay ho kayo sa komisyon, Mayor?
Well, konporme yan sa ano na nagbigay sa akin ng authority. Kung mag-i-stay pa ako sa Sa ICI na wala naman akong karapatang mag-imbestiga, eh wala akong silbi doon. Alam mo kasi, napakaraming kaso. At syempre, yung mga commissioners, hindi naman nila kakayanin na pumunta sila sa field, pumunta sila, mag-imbestiga sila. Hindi nila trabaho yun. Ang trabaho nila, yung to see to it that, you know, they get to the bottom of these anomalies. Tapos, kuwan sila, i-consolidate yung mga cases, mag-file ng cases, determine nila kung sino yung mga responsible dito. At the same time, magkuwan sila, gumawa sila ng mga recommendations, ano yung mga dapat gawin, ano yung mga transparency or accountability initiatives or mechanisms na dapat i-adapt na ng gobyerno para mapigilan na 'to, kaya ma-address ito. Yun ang trabaho ng ICI. Pero pagdating doon sa investigasyon, kailangan talaga ng isang tao na mag-orchestrate. Kasi hindi mo kakayanin mag-isa eh. Katulad ko. Okay, assuming na initially ako yung investigation. Pero hindi ko kayanin mag-isa dahil libo yan eh. At ang lalayo ang mga lugar. Kailangan i-orchestrate ko yung mga iba't ibang mga ahensya, gamitin ko yung mga iba't ibang ahensya. Ang dami, ang dami pwedeng i-tap eh. Sort of force multipliers para talagang malagyan natin, masolusyonan natin, maimbestigahan natin lahat. Pero kung nawala naman ako ng ganong authority, eh bakit pa ako mag-i-stay doon? Kaya naisip ko, mag-resign na lang ako.
Alright. Mayor, nabanggit din po dati sa statement ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na may mas mataas po na posisyon sana na naghihintay po sa inyo sa International Independent Commission kung magre-resign kayo as Baguio Mayor. Ano pong masasabi niyo po dito, Mayor?
Alam ko, pampalubag loob na lang yun. Mas effective ako as investigator. Kasi yun naman ang primary mandate ng ICI, mag-investigate at mag-file ng kaso. Eh kung wala kang mga investigators, paano mo papatakbo? Alangan namang doon ka lang sa opisina, nagko-conduct ng hearing, malalaman mo ba kung ano talaga nangyayari sa field? Hindi mo malalaman yan. Iba yung trabaho ng mga commissioners. Iba rin yung trabaho ng investigador o kaya yung special advisor and investigator na siya mag-orchestrate lahat. Siya magmamanage ng mga series of investigations. Iba-ibang lugar eh. Ang lalayo pa. Kasama dyan din yung validation, kasama rin yung mga technical kwan dyan, testing dyan, subject to defined standards. Iba't ibang mga grupo ang gagamitin mo dyan para talaga ma-develop mo mabuti yung mga ebidensya, prima facie evidence. Marami kang gagawin as investigator eh. Mas effective ako doon. And besides, magre-resign ako as mayor, siyempre, i-question din yan ng aking mga kababayan dito.
Pero pwede naman ako mag-perform as mayor at the same time, mag-perform ako ng as investigator or lead investigator. Anyway, ma-manage ko lang naman yung investigation, babe. Meron na ako nagawang framework, nagawa na ko na ng process flow, nagawa na ko na rin ng, kumbaga, parang template. Una lang eh. It's just siguro mga 3 months, 4 months, maayos ko lahat. So, it's just a matter of managing everything na lang.
Alright. Considering nga po, Mayor, ito pong naging experience po ninyo as a special investigator, magiging effective po kaya si General Azurin na naitalaga po sa inyong posisyon?
Tingnan mo, pati yung designation din yan, investigator din. Eh, bakit ako nung nag-iimbestiga ako, eh, bakit ako tinanggalan ng investigative kwan, function? Eh, hindi ko rin maintindihan eh. Pero alam mo, si Jun Azurin, maayos na tao yan, maayos na general yan. At sa tingin ko, kakayanin niya. Kakayanin niya. Basta bigyan lang ng complete na tiwala na makapag-imbestiga siya. Kasi kung mawawalan din siya ng authority para mag-imbestiga, eh, baliwala rin yung kanyang membership dyan sa ICI.
Alright. Mayor, may lumalabas po dati na impormasyon na baka daw may nakalkal po kayong pangalan at sensitibo pong impormasyon sa inyo pong inisyal na paglilibot. Totoo po ba ito, Mayor?
Kumbaga sa kwan, eh, di ba sa nagpapalinis ka ng ngipin, tapos may mga nerves na tinatamaan, di ba, mapapaaray ka. Palagay ko ganun na nangyari doon. Ako, palagay ko ganun na nangyari doon. Kaya nag-arrange sila. Masama doon sa press con. Okay lang eh. Yung sabihin na, oh, may conflict sa trabaho ko as mayor at yung trabaho ko as investigator. Although, sila naman ang gumawa talaga ng workaround yan eh. Sila ang gumawa ng solusyon dyan eh. Kaya nga hindi na ako sinama na, kwan eh, na membro ng commission eh, as a commissioner, di ba? Pero yung palalabasin nila na maanomalya yung tennis court, tapos insinuate nila na kurap ako. I think, ayan, yan yung kwan eh, sabi natin eh, they broke the camel's back. Hindi ko matanggap yun. Sisiraan mo pa ako ng ganun.
Doon sa nababanggit po ninyo na posibleng may natamaan, Mayor, can we name names dito?
Ay, hindi pwede banggitin yun. Pasensya ka na, Genesis. Hindi na muna natin pwedeng banggitin.
Mayor, some other time siguro, ano, sa mga mas malalaki pang mga impormasyon or mga issues. Thank you for joining us dito po sa Bombo Radyo Philippines hanggang sa mga susunod na pagkakataon kayo po yung aming makausap, Mayor.
Maraming salamat, Genesis, and thank you for the interview. Ingat kayo. God bless.
Ingat po kayo. Ang alkalde ho ng Baguio City, si Baguio City, ang dati pong investigator, special investigator ng Independent Commission for Infrastructure, Baguio City Mayor Benjamin Magalong.